Hindi dadalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa investigasyon ng Kamara sa pagpatay ng libo-libong drug suspects sa ikinasang gera kontra ilegal na droga ng Duterte administration. Ayon kay former presidential spokesperson Harry Roque, hindi maaaring pilitin ng Kongreso si Duterte bilang maging testigo laban sa sarili. Punto pa ni Roque, naniniwala ang dating Pangulo na hindi angkop na forum ang Kamara para imbestigahan ang anumang alegasyon laban sa kanya. Pero handaan niya itong humarap sa anumang korte sa bansa para sagutin ang mga paratang sa kanya, lalo na sa umano'y extrajudicial killings na konektado sa war on drugs. Samantala, sinabi ni Senator Roland Bato dela Rosa na hindi na rin siya dadalo sa pagdinig dahil hindi dadalo ang dating Pangulo.
Initially, nag-iisip ako kung baka mamaya kung mag-attend si former President Duterte, then mapilitan ako mag-attend talaga dahil I don't want him to face the hearing siya lang. Samahan ko talaga siya. But this morning and last night, I have received an information na talagang ayaw niya rin pumunta, ayaw niya mag-attend, so case closed na. Hindi talaga ako pupunta.
So